Nakatipid ako ng malaki matapos ituro sa akin ng gasman ito. Nakikita mo ba itong burner ng kalan dito? Marami akong problema dito. Matagal na itong barado. Pero ngayon, may simpleng tip ako para maging bagong-bago ang kalan mo. Ito ay baking soda. Maglalagay lang tayo ng kaunti. Kailangan mo ng isang lemon. Pisilin mong mabuti ang lemon dito. Kumuha ka ng eyedropper tulad nito. Tapos, sipsipin ang katas ng lemon gamit ang eyedropper. Tingnan natin ang butas ng ating kalan. At lagyan natin ng kaunting katas ng lemon. Ito ay magbubukas ng anumang baradong burner. Hayaan mo ito ng mga 2 minuto. Kailangan mo ngayon ng tissue o paper towel. Tingnan mo kung gaano kadumi ang natanggal natin. Maglagay ulit tayo ng katas at punasan ng paper towel. Ikabit natin ulit at subukan kung gumana. Tingnan mo kung gaano kaganda pagkatapos linisin.